Barangay kagawad kinuha ang lisensya ng taxi driver dahil sa illegal parking.
Common sense yan eh. Alam mo, brother, sa pag-analyze ng problema, hindi kailangan napakatalino. Tama ba? Opo, sir. Opo. Yung taxi operator nasa Valenzuela, ang pamilya niya nandito. Alangan naman pag siya inantok, tatakbo sa Valenzuela, magko-commute. Oh, eh ako naman, hindi laking Manila. Hindi ako laking Manila.
Kaya nga po, yun po.
Hindi ako laking Manila. Pero sa ngalan ng public service, hindi ako maniniwala na wala yung pwedeng paradahan. Ay, hindi.
Hindi naman po pinagbabawalan mag-park.
Oo. So, ibig sabihin,
Kailangan nasa lugar lang kasi ka mag-park. One side parking kasi ang Manila, o one side parking. Ang barangay kasi institusyon din kami, may batas din kami dapat sundin rin, di ba?
Tama. Tama.
Mga official din kami.
Tama.
Naku, ilang beses ka na kami.
Hindi. Tama si Madam.
Institusyon, official din kami. Ganyan.
Tama.
Paano kami gagalangin ng, ikaw, di ka namin botante. Paano yung mga botante namin? Na kilala kami. Ikaw, di mo kami kilala personally, di ba?
Pero nakatira ka sa barangay nila.
Nakatira ka sa amin, oo. Eh, dapat sumunod ka rin sa ano na, patakaran.
Okay.
Ganun lang dapat. Kasi institusyon din kami, meron din kami ano, may batas din kami dapat sundin mo rin.
Madam. Eh, tinatanong ko nga, Madam, eh, sa ngalan ng public service, may maituturo ba tayong mapaparada niya?
Sa ikaw kasi, kung may sasakyan ka, maghanap ka ng parking na tamang parking ka dapat mag-park.
Wala. O, yan, oh. Hindi ka butante dito.
Hindi yung kaya sa naantok ka, sasalpak ka doon, makakadisturbo ka ng mga taga rito rin.
May pumaparada.
Di ba?
Hindi, alam mo,
Kami mabait nga kami. Kung kami lang, pwede namin patawag, ipatulog yan. Di ba? Kasi kami, kinakausap lang namin sila.
Personal lang naman ito.
Tapos sabihan
Ang tatay, ito nga tinatanong ko.
parang nagmalaki pa siya, hindi siya pumunta.
Tatay, ito nga tinatanong ko. Di ba sabi ko, illegal park talaga siya. Hindi ko kinu-question yun eh. Ang linaw nun, kanina ko pa sinasabi. Illegal park. Ngayon, bilang residente siya ng inyong barangay, pero hindi botante, sabi ni Madam, hindi siya botante.
Dapat sumunod siya. Dahil mga taga rito, nakikita mo, di ba sumusunod?
Eh, ito ang problema nga, tinatanong ko.
Sana man lang kami, galangin mo rin kami bilang mga tao din dito sa barangay. Dahil kami, nagsiservisyo rin kami sa bayan, sa ano namin, barangay namin. Dahil ayaw din namin makadisturbo doon sa mga iba rin na katulad mo rin na nagpa-park. Dahil hindi na naman ikaw ang hinaharang namin eh. Marami din kami pinagsasabihan, hindi lang ikaw. Yun ang isipin mo. Hindi ka namin pinipinpoint na ikaw lang.